So, good evening mga langga! Welcome back sa aking channel. Ayan. Ah, medyo matagal na akong hindi nakapag-update dito sa aking channel mga langga. So for now, ay i-update ko itong aking sari-sari store. Ayan. So sa pagbabalik ni MarJo Brain one oh one ay mag-a-update siya sa kanyang sari-sari store mga langga para naman ah, maipagpatuloy ko dito itong ano ko kasi ah, ah, ito na lang ikukwenta ko kung bakit na, na medyo nawala tayo ng medyo ma-, ah, bakit nawala tayo ng medyo matagal kasi ah, nung pagka ano, nung pagkatapos nga ng Odette, ayan, balikan natin yung ah, nangyayari nung Odette, December yon is nawala ng kuryente at mahigit isang buwan nga bago ah, bumalik ang kuryente, pero hindi din ganun ka-stable ang ating internet. Ayan, kaya hindi ako na parang nawalan ako ng ano ng nawalan ako ng ganang mag-upload kasi ang hirap ang hi, pahirapan sa pag ah, pahirapan sa pag-charge ng battery sa phone, tapos ang hina din ng signal, pahirapan ng ha-, paghahanap ng signal kasi ah, totally ano talaga dito sa Cebu City mga langga noong ah, ka-, ah, mano si Odette, Bagyong Odette. Ayan. So after noon is um, June June thirty-one, ah, June thirty, oh, June thirty-one, ang kapatid ko is nawala. So pumanaw ang aking kapatid na ah, sumunod sa akin. So bali, ayun na. Ah, ah, although nakapag-upload ako nung June, as nung nagbakasyon kami, June six, nakapag-upload pa ako noon nung bakasyon namin. Pero nung pagka, ah, July na pala, nung pagka, pagka July one, yung kapatid ko is nawala na, pumanaw na siya. Ah, yun, ah, doon nag-umpisa na ah, parang nawala na ako ng gana kasi ah, ang daming problemang dumating mga langga, kaya ah, hindi ko muna inisip itong channel ko. Ah, nag-ano muna ako para ma para bumalik yung ano ng ano ko ng ah, health ko. So ah, ngayon, <laughs> ayan, ah, babalik tayo mga ka at aasahan ko ang inyong suporta, suporta dito sa ating channel. Tapos pag may makita kayong ah, ads, ah, pakiusap, huwag mo nang i-skip. <laughs> Kasi ah, hindi pa ako nakatanggap ng sahod dito kay, ma-, kay Y T. Pati paanuhin nyo naman ako, ipa-experience nyo naman sa akin na mag, ano, na mm, tumanggap ng sahod dito. Ayan. So, eto na nga ang aking update sa tindahan mga langga.
Mga langga, so ito yung update ko muna itong tindahan ko mga langga.
Ayan. So, bali, ah, namili kami noong nakaraang, ano, nakaraang ah, mga araw lang, lumipas. Ayan. Ito na lang yung natira sa Milo na tatlong tay. So, isa na lang at may bawas na siya. At dito naman sa, ano, sa twin pack na Kopiko Blanca, bali tatlong tay din yan at yan na lang din ang natira. So, bali bukas, kailangan ko na siya, or bukas, um, anuhan na namin yan siya.
<clears throat> Isabay na namin siya sa pamimili namin ng uh, school supply. Ayan. Ito na lang, uh, ito, dito sa school supply ko ay hindi ko pa siya inayos. Bali, uh, more on ano siya, writing notebook. Uh, wala na ako, naubusan ako ng composition. Kaya uh, bukas ay uh, mamili kami ni Hubby. Tapos dito, yung uh, Mongol two ko ay ito na lang yung natira. Ayan, ang Mongol two ko. Tapos itong uh, marker ko, ang natira na lang ay, kasi mag, ano na, magbubukas na uh, next week. So, sa uh, Tuesday na ang pasukan. So, ito lang natira. Uh, puro na siya blue. Kaya, uh, bibili kami ng color black. Ayan. So, dito din, sa ano, may ano, nakabili na kami ng bond paper, long and short. Pero, ubos na yung ano namin, yung, ayan, itong folder na long and short, ubos na. So, bali, yun na lang ang kulang sa amin sa, sa mga school supply kasi marami pa naman akong stocks dito. May mga grades, may mga pads pa ako sa grade one to four. At, ayan. Ayan na lang ang aking bibilhin bukas mga langga. So, yun lang ang update ko today sa tindahan ni MarJo Brain one oh one. At isama ko na rin itong chichirya. Ayan. So, sa isang tie ng chichirya, ayan. Ah, ito na lang yung natira. Ang kailangan namin bilhin bukas is yung cheesy. Yun ang pinakamabintang chichirya dito sa tindahan ko. Cheesy at saka yung clover na, ah, ano siya, ah, chili cheese. Tapos dito naman sa ano sa harapan, ayan, ito na lang din ang natira sa maliliit naming chichirya. So, update ko na rin kasi med-, ano, medyo matagal na hindi na ako nag, ano dito, nag-update sa aking uh, channel dito sa tindahan ni MarJo Brain one oh one na mga almost ano na siya, seven months, hindi na ako nag-update dito sa aking sari-sari store. So, uh, sa loob ng seven months, malaki na yung pagbabago ng ating presyuhan. Malaki na ang naidagdag kasi ah, katulad na lang dito sa Festa, ito. Dati ang bintahan ko nito is twenty-three, pero ngayon binibenta ko siya ng twenty-eight. Yes, mga langga, twenty-eight ang bintahan ko dito. Tapos dito naman sa malaki, dating binibenta ko siya ng thirty, ah, thirty-two, naging ano na siya, thirty-eight. So, ganun na kalaki ang ah, agwat ng presyuhan. Bago ako, ah, bago ako nag-ano sa aking channel. Ayan. So, dati ang, ang katulad na lang dito sa ating uh, Lucky Me na chicken sa mga noodles kasi isang brand lang ang binibenta ko dito sa aking uh, sari-sari store sa uh, mga noodles. Isang brand lang siya, mga langga. Kasi nagbenta ako. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo na may uh, naka-display akong um, ibang ano, ibang brand, pero hindi nga siya mabenta. Kaya ayan, oh, tinago ko na lang siya kasi hindi nga siya mabenta itong Quick Chow. Hindi siya masyadong patok dito sa tindahan ko mga langga. And dito naman sa ating, so idadagdag ko na rin ito bukas, kailangan na siyang anuhan, itong Presto. Ayan, ang Presto natin is wala na tayong uh, pang ano dito, pang restock. So magre-restock na ako ng Presto kasi mabenta ang Presto sa ano, sa mga biscuits. Ayan, at saka ubos na kanina ang aming Pudget Bar na kulay green. So magdagdag na rin ako sa listahan ng uh, bibilhin bukas. So dito sa baba ay uh, medyo okay pa naman ang stocks dito. Ayan. Uh, dito naman sa mga ano, sa mga inumin tulad nitong Cyst O, ito na lang ang natira. Pero may ano ako, may uh, nirefill ako doon sa refrigerator na bali apat na piraso. So uh, idagdag ko na rin ito ng isang karton. So magdadagdag na lang ako ng isang karton dito sa Cyst O. Ayan. Bali dito din sa condiments natin mga langga dito. Ang uh, tuyo na junior, ayan na lang, ayan, parang wala siyang bawas. Pero dito naman sa pouch natin, ayan, kasi uh, nung namili kami is uh, dose-dosena yan, pero ngayon ito na lang siya. At uh, dito din, yan, yung mga ano, kasi mas maganda ang tindahan pag um, ma, ano siya, uh, parang puno siya tingnan. Ayan, tapos itong ano, itong tuna na spicy, ay isang dosena ito. Tapos, ang mga ano ko dito, mga langga, sa aking mga dilata is tag i-anim-anim. Pero ito lang ang ginawa ko siyang isang dosina kasi mas mabenta ito. Fast moving ito mga langga kaysa dito naman sa hindi spicy. At ito naman sa ating uh, beef loaf, ayan, dalawang brand lang din ang aking binebenta kung mapapansin nyo. Holiday lang tsaka at ito. So, dito sa ano, sa, sa beef loaf, mas mabenta ang aking fiesta. Kaya isang dosina din ang aking dinidisplay dito or ini-stock. Ayan. So, dito naman sa malaki kasi isang ano lang. Tapos, ito, isa lang din ang, ang nag-ano dito. Tapos, dito din isa. So, dito naman sa regular na, ano, na beef loaf is minsan ay may tatlong mamimili ganun. Ayan mga langga. Ang aking update for today sa aking tindahan. Ayan. So, dito din sa ano ko, sa, so mga, mag-ano na ako, mag, mag, ano, uh, price update. So, bali dito sa, uh, dati, itong ano, itong surf powder, nung ano ako ha, nung Uh, nawala ako dito sa ano, uh, last update ko dito sa aking mga uh, powder is size or six pesos dati. Pero ngayon, ayan, kung makikita nyo, ayan. So, eight pesos na ang aking surf powder. Tapos ito namang aking Ariel na double, double is sixteen. Pero itong wings naman, ang bentahan ko dito is, ayan, seven pesos. At dumako naman tayo dito sa aking mga bar. So, itong surf bar is eight pesos. Ayan. So, sa ano ko sa, so, sa mga bar, mga langga, ang mas mabenta is yung uh, mga ano lang, yung uh, hindi hindi siya masyadong patok itong uh, Tide. Kaya ayan, medyo matagal na yung Tide mga langga, at pati na yung ano, ayan. So kasi ayan ang matagal. May may ano kasi may kasi dati may ano ako, may mamimili na nag-ano ng Tide. At taba, ayan, nag-stock ako at bigla na lang siyang nawala. So, ayan, hindi na siya mabenta sa ngayon. So, dito naman tayo sa aking mga uh, uh, Fabcon. Itong deal naman ang bentahan ko is uh, seven pesos. Pero dito naman sa aking Surf, ayan, Fabcon is eight, pati na sa Downy. Ayan. Tapos, ma, ma ano naman tayo, mapunta naman tayo dito sa mga shampoo. Bintahan ko sa lahat ng shampoo is eight para hindi na ako malilito. Pati, pati na sa ano, dito sa aking conditioner, lahat ng conditioner ko is nine para hindi na ako, para na rin hindi ako malilito. Ayan, yan lang muna for today's update sa tindahan ni MarJo Brain. Kung mapapansin nyo, last ano, ganun pa rin. Hanggang ngayon, hindi siya, hindi, ah, uh, walang ano, walang nagbago dito sa aking tindahan. Parang nami-maintain ko lang kung gaano lang siya ka, ano, bago ako, uh, bago ko iniwan itong channel ko, ay parang ganun pa rin. Ayan. Ah, uh, kasi, uh, nag, ano, nag, <laughs> nag, nag, ano yung mga suki natin mga langga, parang nagsialisan, may aalis, may, may, may nag, ah, uh, kung may aalis, may pumapasok, ganun. So, yun lang. Thank you for watching.